Wala.
Nandito kami sa ilalim ng puno.
You mean tree?
Yeah, tree. Nantay namin si Kuya.
Yeah, and there's an ant up there. Right up there in the woods.
What?
There's an ant up there in the There's an ant up there.
What?
It's going in your phone.
Uy, nahihirapan sa iyo.
Don't speak Tagalog.
You speak Tagalog, ha?
Don't speak Tagalog.
Sabi mo,
Pusa.
sabi mo, pusa.
Pusa.
<laughs>
Pusa. Tagalog.
Cat. That's it. It's cat.
Cat.
Oo.
No.
Sinong tatay mo?
Sino tatay mo? The lemon tree.
Halika na.
Halika na.
Kain na tayo.
Kain tayo.
Sasama ka?
Kasama ka?
Tatai ako.
Tatai. Tatai ako.
Galing naman! Galing naman magtagalog ng baby ko, ah.
Smart.
Ha?
I'm smart.
Mag-practice ka magtagalog para hindi nahirapan si Daddy makipag-usap sa'yo, ha?
Daddy, you say,
Ganito lang ang vlog natin ngayon, guys.
Daddy, you say, Daddy, you say, don't speak Tagalog.
Speak Tagalog.
No, don't say, don't speak Tagalog.
Don't speak Tagalog.
Ah, that's a tough one.
Usap tayong dalawa.
Hi.
Sabi mo, usap tayo.
Usap tayo. Kumain ka.
Anong pangalan mo?
Ano pangalan yo ko? I mean, what?
Sabi mo, nagugutom ako.
Sabi, ang gutom ako.
I'm hungry. Nagugutom ako.
I'm hungry. Gutom ako.
<laughs> Ang kulit-kulit mo!
I'm not hungry.
Yung makulit!
No.
Yung makulit.
Daddy, look, everyone's playing in the park.
No, don't go there. Mainit, anak mo. You're gonna get burned. Ah, ang mainit, masusunog ikaw.
No, it's windy.
No!
Of course.
Windy. Sunny.
No, because the trees are wiggling.
Ayaw, ayaw ko nga.
I wanna get on the bike.
Kasi iitim si Daddy.
Okay, you stay there.
Yeah. And you are stay there too.
You stay in the tree and I'll stay in the park.
No! <laughs> No. No. You stay with me.
No. Ah.
Ganito lang guys ang vlog natin. Kukwentuhan lang kami mag-ama.
Mommy bird is over there.
Yeah, man. Kaya si Kuya dito na. Hindi siya dumating. Maputik. Ashley, putik.
Putik, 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 putik.
<laughs> Putik it means, ano, dirt, you know?
Mommy bird. Look at mommy. Hey, look at mommy bird over there. Look at mommy bird over there.
Yeah, mommy bird over there.
That's a mommy bird, oh. Oh, mommy bird, oh, see?
Why is mommy bird right there by himself?
Mommy bird.
Hello. Wow.
Tayo na ikaw lang. Ah, asan yung bird?
He flew.
Dance ka.
It's windy.
Yan yung part dito.
Talaga. Para tingnan sa Pilipinas ba? Mainit talaga, pero pag winter naman, eh malamig talaga, talaga malamig. Oh, init sobra.
<laughs> Mainit po dito sa amin. Sabi mo, hi Lolo, hi Lola. Mag-hi kay Lolo tsaka kay Lola. Mag-hi kay Lolo at Lola.
Hi, Lola. Hi, Lola.
Ayusin mo.
Hi, Lola.
I miss you po.
I miss you po. Bye.
Sabi mo, bakit ka tumatawa?
Bakit nang ang tawa imo?
<laughs> Ganito lang po kaming dalawa. Kami lagi natitira sa bahay. Kaming dalawa lang. Si Mrs. papasok sa trabaho. Si Gabi papasok sa school. Yan. Uuwi si Kuya 11:30. Kaming dalawa lang, nagkukulitan sa bahay. Ayan na, nag-bell na. Nag-bell na? You heard the bell? Let's go na. Tara si Kuya.
Nag-bell na. Tara namin si Kuya. Lalabas na si Kuya. Ang init tayo, sobra. Wala pa si Kuya? Ha? Yo. Yan mga nanay. Nag-aabang sa kanilang mga anak. Punta mo na si Kuya.
I want to see Kuya.
Wala pa, oh. Punta mo doon para lumabas na si Kuya.
No.
Ha?
They're not going to school yet.
Hawakan mo yung video. Ito mag-video. Don't touch the red line, ha? The red.
Kuya! Kuya! Say hi, Kuya. Hello. What did you got? This one. What is that called? It's not Daddy's.
Nag-share sila sa ice candy. May ice candy si Kuya paglabas galing school.
Wait, that juice? Yeah.
Ayun.
Yummy.
Let's go. Uwi na kami, guys. Lakad na. Lakad na. Walang part ngayon. Mainit, anak. Let's go.
Can I play them?
Opo. Kagaling sa school, pakainin. Oh. Oh. Hey. Marunong naman kumain yung mga yan, mag-isa eh. So matagal. Tsaka may kasamang laro. Kaya mas gusto ko sinusubuan ko sila para sigurado nakakakain na maayos.
I'm so bad.
Init na init sila kaya sila nakaubad. No. Mainit ngayon guys dito, sobrang init. Eh.